Dumating ang lahat ng cast ng High Street at the Black Carpet Premiere para sa special screening ng kanilang series. Dumating at naglalakad sa black carpet si Andrea Brillantes na napakaganda at super slim na sa kanyang suot. Unang naglakad si Andrea sa black carpet papunta sa loob kung saan kukuhanan sila ng picture. Sumunod naman kay Andrea si Juan Carlos na napakagwapo din sa kanyang kasuotan.
Getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks.
Sumunod ang nanay ni Sky, si Tanya Angel Aquino, na napakaganda rin sa maiksing buhok.
There are the things I
Bagong aabangang karakter sa pagpasok ni Dimples Romana sa High Street.
Secrets start in your heart so slow.
Sumunod naman kay Dimples Romana sa paglalakad sa black carpet si Xyriel Manabat.
Oh, I guess I'll never know.
At sinundan ito ni Elijah Canlas.
Turning all the wrongs into rights.
Dumating din at nakasuot ng yellow and white naman si Zaijian Jaranilla. At ang naging kapartner ni Zaijian sa naturang series na si Miggy Jimenez.
I can't stay if you can't let it
Sa pagpasok ni Andrea kasama ang iba pang cast para sa kanilang press con.
Going on.
Ayan, napakalaki ng cast natin.
Gerald Madrid, nandito na rin.
Yes, napakalaki ng cast natin.
Angeli Bayani.
At bago pa ito umupo ay uminom muna ito ng tubig para handa na sa mga katanungan.
Ayan. Hintayin lang natin maging Yung lahat. Pero kamusta ba? Kamusta ba ang media after watching that two?
Sa kanila namang pwesto sa upuan, pinagtabi sina Andrea at Juan Carlos sa gitna.
The stress, intense, nagalit?
Okay, is the live stream recording na ba tayo para sa official na yung Open Miss Gay yung live streaming natin? I mean, recorded live
Agaw pansin naman ang dalawa na sina Elijah at Xyriel Manabat na nagbubulungan.
Today we have #high-street-grand-mediacon and also we have #high-street.
Tinalakay naman ni Andrea ang kadalasang expectation ng mga Gen Z after ng mag-college.
Ang dami expectations, especially after college. Parang mag-expect ka na, eto na, mag-start na yung life ko, pwede na akong makakakuha ng promotion, makaka
Ikinuwento naman ni Andrea ang about sa trauma na naranasan ni Sky noon at kung paano na si Sky ngayon after 5 years.
Trauma, akala natin 5 years is enough. Siguro naka-move on na si Sky, pero hindi din, may time sa matitrigger siya. Maaalala niya, magre-relapse siya.
Nagpaabot naman ng pasasalamat si Andrea sa lahat ng dumalo sa kanilang special screening premiere.
Maraming maraming salamat po sa pagpunta dito. Sana po nagustuhan niyo yung napanood ninyo at sa mga sumuporta po sa senior high at nandun nung
Pagkatapos ng kanilang press conference, nagkaroon ng group picture ang lahat ng cast ng High Street.
I never really know what's going on.
Samantala, alamin natin kung bakit napatalon at tuwang-tuwa si Andrea Brillantes.
Magkakatuluyan sila. Yes, manonood na ako. It's a sign. It's a sign. <laughs>
Andrea Brillantes nakatuwaan na maglaro sa hallway na dinadaanan nila.
Konti na, dear. Konti na lang.
Pag ito nagawa ko, magkakatuluyan si
Ayon pa nito, kailangan ma-shoot niya sa gitna ang kanyang hinahagis para magkatuluyan ang Korean love team na binabanggit niya.
Katuluyan si ano, si Haein at saka si Hyunwoo.
Ang laki ng ngiti nito nang maihagis niya sa gitna ang arrow at dagdag pa niya kailangan na niyang panoorin ang telenovela na yun.
Magkakatuluyan sila. Yes, manonood na ako. It's a sign. It's a sign.
Nagkaroon ng Bida Kapamilya Tour ang cast ng High Street na pinangungunahan ni Andrea Brillantes.
Naganap ito sa SM Pampanga, dinumog ng mga tao ang kanilang Bida Kapamilya event doon.
Only one who speaks. It's
Pagpasok pa lang ni Andrea Brillantes, pinuntahan niya agad ang magkabilaang audience habang kumakanta ito. Pagkatapos ay pumagitna na ito sa stage at nilapitan ang mga nasa gitnang audience.
Turning all the wrongs into
Agaw pansin naman ang isang fan na tawag ng tawag kay Andrea Brillantes at napapa-oh my God ito nang nilapitan ni Andrea at kinamayan. Inabot naman kay Andrea ang isang regalo mula sa fan sa kanya at hawak-hawak niya ito habang kumakanta.
Like you were gone.
Para malapitan ng ibang tao na nasa malayo, bumaba sa stage si Andrea para malapitan sila.
Alis tayo sa tunay na mundo. Dadalhin kita sa amin.
Todo bantay naman kay Andrea Brillantes ang mga security dahil sa sobrang daming tao. Bago matapos ang event, kumakaway si Andrea sa mga tao at nagkaroon ng group picture and the High Street cast.
Sometimes
30 p.m. sa Kapamilya Channel, iWantTFC, sa A to Z at sa TV5. Maraming maraming salamat.